Magandang araw po sa inyong lahat. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang napapanahong issue na mahalaga para sa ating mga lolo at lola, ang Universal Social Pension sa Pilipinas. Ano nga ba ito? Sino ang maaaring makinabang? At ano ang kasalukuyang estado ng panukalang batas na ito? Alamin natin ang lahat ng ito sa ating talakayan ngayon. Sa kasalukuyan, ang Social Pension Program para sa mga indigent senior citizens ay pinangangasiwaan ng Department of Social Welfare and Development, YADE. Ayon sa Republic Act No. 9994 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010, ang mga kwalipikadong senior citizens na walang regular na kita, walang natatanggap na pensyon mula sa GSIS, RS, o iba pang pribadong retirement funds, at walang sapat na suporta mula sa pamilya ay maaaring makatanggap ng 1,000 buwanang pensyon. Wesco Odisha Panandang Pandagdag 1, Ri Patrick School Asansol Panandang Pandagdag 1. Gayunpaman, maraming senior citizens ang hindi nakakasama sa programang ito dahil sa mahigpit na kwalipikasyon. Marami sa kanila ang hindi maituturing na indigent, ngunit nahihirapan pa rin sa pang-araw-araw na gastusin. Dahil dito, isinulong ang House Bill No. 10423 na layong gawing universal ang social pension para sa lahat ng senior citizens na may edad 60 pataas, anuman ang kanilang katayuang pinansyal. Iuya. Noong Mayo 21, 2024, inaprubahan ng House of Representatives ang House Bill No. 10423 sa ikatlo at pinal na pagbasa. Ang panukalang batas na ito ay naglalayong bigyan ng 500 buwanang pensyon ang lahat ng senior citizens na unti-unting tataas sa 1,000 sa loob ng 5 taon mula sa pagpapatupad nito. Ang layunin ng panukalang batas na ito ay masaklaw ang tinatayang 7 milyong senior citizens na hindi kasalukuyang nakakatanggap ng anumang pensyon. Philippine News Agency. Sa Senado, may mga katulad na panukalang batas na isinulong. Si Senate President Pro Tempore Jinggoy Ejercito Estrada ay nagsusulong ng Senate Bill No. 2929 na layong bigyan ng 500 buwanang pensyon ang lahat ng senior citizens, anuman ang kanilang katayuang pinansyal, na tataas sa 1,000 sa loob ng 5 taon. Ayon kay Estrada, sa mata ng batas, dapat pantay ang lahat. Walang dapat pinipili. Senate of the Philippines. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagsisikap na ito, nananatiling nakabinbin ang panukalang batas sa Senado. Ayon kay Representative Milagros Magsaysay, may oras pa kung gusto ng ating mga mahal na senador na ipasa ito kasi nagpasensya, nag-antay ang mga nakatatanda na kusang aprobahan ng mga senador. Pero it seems na matatapos na lang ang 19 Congress, hindi naman nila ginagalaw. Philippine News Agency.
Ang Commission on Human Rights, CHR, ay nagpahayag ng suporta sa panukalang batas na ito. Ayon kay Commissioner Beda Angeles Epres, "We applaud the bill's intention to ensure that no Filipino senior citizen will be left behind in terms of financial support. This bill is a step towards enhancing their quality of life and a reflection of the nation's responsibility to protect the welfare of all our senior citizens." Commission on Human Rights. Sa kasalukuyan, ang mga senior citizens na nais makinabang sa social pension program ay kailangang magpakita ng mga dokumento tulad ng birth certificate, valid ID, at barangay certification na nagpapatunay ng kanilang indigent status. Ang mga aplikasyon ay isinasagawa sa mga lokal na tanggapan ng ESRI o sa Office of Senior Citizens Affairs, OSCA. Wesco Odisha. Mahalagang tandaan na hindi automatikong makakatanggap ng pensyon ang lahat ng senior citizens. May mga maling impormasyon na kumakalat online na nagsasabing lahat ng senior citizens ay automatikong makakatanggap ng 1,000 buwanang pensyon. Ayon sa IAG, ito ay hindi totoo. Tanging ang mga kwalipikadong indigent senior citizens lamang ang kasalukuyang nakakatanggap ng pensyon. Wesco Odisha. Upang maiwasan ang maling impormasyon, pinapayuhan ang mga senior citizens at kanilang pamilya na laging mag-verify ng impormasyon sa mga opisyal na website ng ESRI, OSCA, at iba pang ahensya ng gobyerno. Huwag basta-basta maniwala sa mga balitang kumakalat sa social media na walang sapat na batayan. Wesco Odisha. Sa kabila ng mga hamon, patuloy ang pagsusumikap ng iba't ibang sektor upang maisakatuparan ang universal social pension. Kamakailan lamang, mahigit 6,000 senior citizens ang nagtipon sa Senado upang ipanawagan ang agarang pagpasa ng panukalang batas. Ayon sa kanila, nagsusumamo po ang nagkakaisang senior citizens natin na umaaray sa taas ng presyo ng bilihin. UL Network News and Entertainment. Ang layunin ng Universal Social Pension ay hindi lamang upang magbigay ng pinansyal na suporta, kundi upang kilalanin ang kontribusyon ng mga senior citizens sa lipunan. Ito ay isang hakbang tungo sa mas inklusibong lipunan kung saan ang bawat isa, anuman ang edad o katayuang pinansyal, ay may pantay na pagkakataon at suporta mula sa pamahalaan. Sa pagtatapos ng ating talakayan, mahalagang tandaan na ang Universal Social Pension ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagkakaroon ng mas makatao at makatarungang lipunan. Ang suporta para sa ating mga senior citizens ay hindi lamang responsibilidad ng pamahalaan, kundi ng buong sambayanan. Naway patuloy tayong maging mapagmatyag, mapanuri, at mapagmalasakit sa kapakanan ng ating mga nakatatanda.